Good morning guys, 10:50 na po ng umaga. Ayan guys, nagwalis-walis kami ng konti, nagwalis-walisan. Ayan, inimpok po namin dito para siya maging lupa. Mapagtamnan natin ng mga gabi. Ayan, lagay natin sa sako. Ayan. Oo, ayan po, ang ganda oh. Ayan, hindi natin problema yung wala tayong lupa na magagamit na maganda. Ito po yung mga dahon. Ayan, yung pinaglagpakan ng dahon ng mangga, ng balimbing, ng anonas, ayan. Tsaka ng ating sampalok, tsaka kaimito. Ayan, oh, tingnan nyo, ang ganda. Diba? Ayan, kaya hindi natin siya masyadong winawalis. Ayan, kagaya niya umulan, basa yung pan. Madali na yung mabulok yung mga dahon-dahon na yan. Ayan, diba? Ito, pagtatamnaman natin ng kamoteng baging. Ayan, tutusok natin dyan. Papakita natin sa susunod. Ayan, katulong ko si Bilog. <laughs> Ang batang cute. <laughs> Ayan guys, nagwalis kami. Ayan. Bukas ulit. Mainit na. Ito. Papakita ko sa inyo yung pinagtamnam ko ng gabi kahapon. Ganda na rin. Ayan, dito tayo. Ito guys, kahapon ko tinanim yan. Ayan, nakatanim na yung ating suhi ng saging. Ay, saging. <laughs> Ng gabi. Gabi po pala, gabi. Pasensya na. Ayan, nagkamali tayo ng kan. Ayan, ayan yung mga gabi natin. Ayan, meron tayo dito. Ulit. Ayan. Ayan pa. Tsaka ito.
Sabi, ayan,
Ayan. Ayun. Yung pinagtabasan natin. Ayan, meron po dyan. Ayan, ginawa nating mulching. Ayan. Kasi ito, dito po tayo kumukuha ng mga binhi. Ayan. Tingnan nyo yung mga tanim ko. Malalaki na. Yung gabi.
Ito pa.
Ayan. Kasi ito, may tanim na rin to. Ayan o. Ayan. Ayan o. Diba? Ito dito, hindi pa nagsisisibol. Ayan, dito. Pero sisibol din yan.
Ito di ball.
Oh, ito, tingnan nyo, lalaki.
Di ball.
Oh, lalaki ng gabi oh. Oh, pero mga bata pa yan. Katatanim ko lang yan. Mga siguro nasa 3 linggo. O isang buwan na. Ayan. Ayan yan.
Ito ano dahon.
Oh, lalaki. Oo.
Ito
Ito yung mulberry natin, oh. Kapal na. Ayan, pag nag-uulan na, itatanim natin yan doon sa lupa para mabilis lumaki.
ito. Ito. Ito.